A day in my life sa babaeng walang pahinga. Hello sa inyo mga biday! And for today, karugtong pa rin to ng mini vlog ko kahapon mga mi.
Al.
Alas tres na nga ng mga oras na yan at wala nga kaming magawa ni C J kaya naman eto, eto ang pinagkakaabalahan namin.
Sin.
Sinubukan ko nga ipasubok sa kanya tong nabili ko kaya naman eto for the go.
Kanina.
Kanina nga ay nagbabasa siya, ngayon naman ito, papatracing ko nga siya ng mga letters later. Alam niyo ba mga mi, minsan talaga ay nagigilty ako dahil sa sobrang busy ko nga sa pagmi-mini vlog ay hindi ko na nga masyadong natuturuan si C J.
Alam. Minsan.
Minsan nga sa isang linggo ay tatlo o hanggang apat na beses ko na nga lang siyang natuturuan at thirty minutes nga per day.
Day.
Pinipilit ko talaga na maisingit sa schedule ko yung mga ganitong klaseng activity namin ni C J.
Ini.
Iniisip ko kasi para hindi siya mabigla kapag nag-school na siya next year. Gusto ko yung mga basic ay alam niya na.
Year.
Nakaka-proud lang talaga na yung mga ganitong klaseng bagay ay talaga namang kayang-kaya na ngang gawin ni C J. Pero syempre, hindi ko naman siya pino-force o minamadali.
J.
Kung ano nga lang yung kaya niya ay for the go. Sa mga oras na yan ay napakalakas talaga ng ulan.
Go.
Eto namang daddy niya ay napakasarap ng tulog.
Bab.
Babalik pa kasi sa work yan ng six P M mga mi. O, diba? Napakalakas talaga ng ulan mga mi. Diyos ko, day. Eto, hinahanap ko nga itong coloring book ni C J dahil magkukulay daw siya. Alam niyo ba mga mi, napakadami ko talagang what ifs kapag nga pumasok na ito si C J next year.
Year.
Napakadami ko kasing nakikita o nababasa sa SOCMED mga mi, Diyos ko day.
Ang day.
Dami-dami talagang nabubuli ng mga bata. Kayo ba mga mi, paano nyo hinahandle yung ganong situation? Hindi ko talaga alam kung paano ko ihahandle yung emotion ko mga mi, Diyos ko day.
Sean.
Baka pumatol ako sa bata. Charis. Pero syempre, dapat tinuturuan talaga natin ng disiplina itong ating mga chikiting.
Palagi.
Lagi ko na lang talagang pinagdadasal na hindi ko ma-encounter yung mga ganong klaseng sitwasyon mga mi. Pero hindi ko pa din inaalis sa isip ko na baka nga mangyari sa amin.
Pero. Kaya mi.
Minsan, tinuturuan ko rin si C J na ipagtanggol yung sarili niya. Lagi kong sinasabi sa kanya na kapag may sumigaw sa kanya o meron ng away sa kanya, eh magsumbong agad siya kay teacher niya o kay mami niya.
Pala.
Lagi ko talagang tinatatak sa isip niya na palagi siyang magsusumbong kapag nga may umaaway sa kanya.
Pala. Kagaya.
Kaya na lang kapag may pumalo sa kanya, ganun. Kasi dito pa lang sa bahay ay natitrain ko na talaga siya dahil kapag nga may ginagawa sa kanya ang daddy niya ay talaga namang agad siyang lumalapit sa akin at nagsasabi.
Kasi. B.
Oo, alam naman natin hindi magandang gumanti, pero paano natin Ituturo sa mga anak natin kung paano nila ipagtatanggol yung mga sarili nila.
Na.
Nakukuha nyo ba yung point ko, mga mi? Ang dami-dami ko na naman ngang naidaldal sa inyo, mga mi.
Mi.
Eto nga't natapos na nga rin akong magluto dyan at nakaligo na nga rin ako.
O.
Panay nga ang sabi ni C J dyan na nagugutom na siya, kaya naman eto, pinauna ko na nga siyang kumain habang hinihintay namin ng daddy niya, naliligo pa kasi.
Pi.
Minsan talaga natutulala ako, hindi ko alam kung bakit. Charis. Tapos nga kumain ng bata, ayan, ang sarap na nga ng higa. O, diba? Sana all paupo-upo lang, pa-cellphone-cellphone lang, ganun. At yun lang muna for today, mga mawe.